Alden Richards, dapat nang aminin si Maine Mendoza para sa pamilya niya. Dapat nang aminin ni Alden Richards sa madlang people si Maine Mendoza dahil naaapektuhan na ang kanyang relasyon. Dapat kasi ay tinuloy-tuloy na ni Alden Richards ang pagbanggit kay Maine Mendoza habang mainit pa sa kanya ang publiko. Nang sa gayon, hindi tuloy-tuloy ang pangbabash sa kanilang dalawa. Kung matatandaan kasi, si Alden Richards ay inamin na si Maine Mendoza sa harap ng publiko at dapat ay tinuloy-tuloy niya na ito. Dahil kung nabash na siya ng napakarami sa ginawa niyang pag-amin, ay dapat ay itinuloy-tuloy niya na. Para nang sa gayon ay hindi na ito maulit pa. Dahil kung pinapalamig niya ang isyu na ito, ay ang pag-amin niyang muli kay Maine Mendoza ay lilikha na naman ng issue at mababash na naman silang dalawa. Kaya hanggat sa maaari ay dapat niya nang ituloy-tuloy ito nang sa gayon ay matuwa na rin ang buong AlDub Nation at ang publiko ay hindi na magtaka kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon. Dahil sa bandang huli, sila lang rin naman ang matatalo dito at mahihirapan na silang umamin sa mga future nilang dahilan. Maganda ito na isabay na nila sa issue ng Eat Bulaga nang sa gayon ay mahati ang issue at pag-usapan din ang Eat Bulaga at ang ginawa niyang pag-amin nang sa gayon ay hindi matuon na full force ang pambabash sa kanila.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
In, baby, let me in. I want to believe what I'm feeling right now. I want you to see that I'm breaking it down.